Farmings. Ang assignment natin ngayon is magtatanggal tayo ng leaves ng ating tanim. So, bakit ba natin yan ginagawa? Siyempre, para malinis tingnan, ganun, no? And isa pa, para po madaling mag-spray. Ayan, oh. Tingnan nyo yung difference. Ano yun? Pang tatanggalin natin dito is yung ito. Mga sira-sira na. Oh. And isa pa dito is para madaling makita natin yung kung sakaling mag-harvest tayo. Madali nating makuha yung ano, yung i-harvest natin. And pag di natin kasi binawasan yan, kasi humaba tong mga beans na to, pag tumama dyan, magiging magbabaw siya. So, ang labas ng pangit or either pupunta pa yun sa reject. Yan yun. Pag nalinisan din natin to, mas madali pa natin makikita yung mga ano, pest. So, pwede natin i-apply yung pest itok na sinasabi natin. So, yan. Isa pa, hindi ka mahirapan na mag-harvest. Saka, syempre, yun nga, yung para walang kaagaw yung ano, ibang leaves natin kasi tingnan mo naman, oh, sira na. Para wala siyang kaagaw na ano, sa pag-absorb ng nutrients. So, yun. Diba? Ano, ito naman yung spacing, di ba? Yung difference na nila. And pahabol. So aside from ano, hindi tayo mahirapan sa pag-spray is kapag kasi nabawasan natin yung leaves niya, magkakaroon siya ng circulation, air circulation. So ayan, saktong-sakto kasi nagbubunga na siya. And matutulungan pa natin pa yung mga ano, pollinators na hindi mahirapan. Eh, siyempre, nawaya ka. Pagsuksukan ta. So, ayan. So, yun lang muna ngayon sa mga ka-farmings. Kung may comment pa kayo or tanong, i-comment nyo dyan sa baba para i-search natin or tanungin natin sa ibang mga nakakaalam. So, ayan. Thank you. Bye-bye.